Ba't ka nagising? Good morning, guys! Dahil maaga kami nagising, kami ay mamamalengke. Bibili muna akong soya. Ika. Gusto mo, babe? Yan.
Magkano? Five.
Sangkway ma? Ay, yang wukway.
Five.
Ah. Five lang ang dalawang soya milk. Dito kami bumibili ng almusal. <laughs> Masarap, mainit pa. Soya.
Kaya ate nag-exercise din eh.
Ha?
Exercise.
Nga eh. Ang init na dito, guys. Summer. Magvo-vlog na lang ako. Para may mapuntahan naman yung paglalaboy natin. <laughs> Punta kaming palengke. Kasi wala na kaming bigas, wala na kaming mantika. Sama kayo. Cheers! Okay guys, from apartment is walking distance lang ang palengke dito. Taas. Good morning! Sobrang init. Oh. Yan, dito na kami sa palengke. Ito yung wet market nila. Napakalinis. Napakalinis ng wet market dito. Walang amoy. Dito kami namimili. Ayan. O, di ba ang linis? Oh. Oh, ang lalaki ng mga gulay. Fresh. <clears throat> Ha? Ito, yan mga suki namin yan. Para babalik na lang kami. Linis, diba guys? Oh, wala kang maaamoy na mabaho dito. Hmm. Ni hao. <laughs> Ito suki. Ni hao. Suki din namin yan. Ano nga ulamin natin? Ha? Lo. Hmm? Nilagang ano? Babsi, inay.
Wala ka na?
Nilagang babsi.
Ayoko, mahal lang mga baboy.
<laughs> Ayaw niya daw kasi mahal yung baboy. <laughs> Isda na lang, babe. Isda. Ayoko na mag-chicken. Puro na tayo chicken. Gusto ko gulay. Sarap guys, oh. Kaya lang wala na kami sinigang mix eh, oh. Okay, wow. Kain pa kayo niyan? Kain kayo niyan. Ay, ano to? Wow. Sarap.
Kaya kaya na.
<laughs>
Saan? Nasa, nasa, saan?
Ang fresh.
Gamit saan?
Tignan mo baka may galunggong. Talaga. Alam mo ba, alam niyo ba guys, takot akong mamalengke dito kasi <laughs> may tinitinda silang palaka. <laughs> Kaya, alam ko dun yun sa may gulayan eh. Kaya takot, takot ako guys. <laughs> Takot sa palaka. Guys, sa pag-desisyon na namin, magninilagang baboy ako. So, bibili tayo ng repolyo.
包菜。
这个可以绑的吗？
哦，
可以吗？可以。 <laughs> Sabi ko kalahating repolyo lang. Kasi dalawa lang naman kaming kakain. May sibuyas na ako, may bawang din ako.
微信收款九点五元。
Tapos gusto ko sa nilaga may ganito. Para medyo maanghang. Ang laki. Ang haba. Kasi, yan. Okay, diba? Oh. Para tipid. <clears throat> Laki ng talong, oh. Tsaka ito. Palaya. Ano pa ba yun?
萝卜萝卜。
Ah. Ay, Yola? Yola ma?
啊，
Okay, okay. Okay.
这个要不要？
Bayaw. Tsaka akala ko kasi hindi niya pa nilagay. Pechay. Saan pechay? Ito. Ito na lang. Lagi kasi kaming nakaano eh, chicken. Kaya gusto ko ng gulay. Ito na siguro yan. Hala? <clears throat> Gola? Laki ng kamatis. Ganda. Ay, dapat pala ito. Okay na yun. This Chan?
九块钱了。
Jokoy. Ah, nine. Yun na yung nabili. Nine lang. Okay, this is how we pay. Q R code na lang lahat. Alipay or WeChat Pay. Oh, taray. Done.
珠宝大厦九元。
Hala. Bye-bye. Okay, nakalabas na kami sa wet market. Lipat naman kami sa kabila. Bibili kami ng bigas. Ito yung pinamili natin. <laughs> Nandito na rin kami sa supermarket. Then, dito kami bumibili ng
Mantika akin.
Um, bigas. Makikita nyo yung bigas dito, apakamura. Meron din silang mga gulay dito. Yan. Ay, patatas! Hindi kaya, lagyan ko ng patatas yung nilaga natin. Ayan, ang binibili naming bigas, two point nine eight lang. Times nyo na lang sa seven point nine, isang kilo. Ganda yan, guys. Oh, mabango at saka masarap. Bumili ako dalawang ano, patatas. Sana ganyan presyo ng bigas sa atin. Eh. Oh, diba? Saan ikikilo yan, ha? Ah, doon na.
Plastic mo yan.
Okay. Eto, may plastic sila dun.
Mantika, mantika.
<clears throat>
Mantika. Dali ko mo.
Mantika. Mantika. Mm. Ang lalaki ng pakwan. Ito mantika, oh. Kaya lang sobrang laki. Ayan. eighteen, nineteen.
Ano ba yung mantika natin? Ito.
Peanut na lang.
Mais.
Peanut, walang peanut.
Wala.
Wala.
Mahal ng peanut.
Magkano? Oh, thirty-eight. Ang mura ng peanut dito. Oh, sige na nga, yan na lang. Corn.
Ito, magkano?
Corn. Magkano yung corn? twenty-five? Eh, ito nga, eighteen lang eh.
Ano ba yan? Isda yan.
Fish.
Ito, eighteen yata ito.
Oh, ayan na lang. Arawan ba yan?
Tingnan mo nga. Ano ba ito?
Huwag kang budong. Look mo yung ano, number.
Hindi ko makita.
one one three nine. Oh, yan na nga. one one three nine. Ay, papakita ko pa nga eh.
Kano kaya yung bigas? twenty. forty lahat. Hmm, forty na yan. Wala pa pala kaming baboy. Kala ko uwian na namin. Sobrang busy dito kasi sobrang dami.
Wala ako doon sa ko lang.
Ah! Aakyat ka muna? Sobrang busy nila dito. Dito yung suki namin sa Ayi. Doon kayo bibili ng pakwan. Umakyat muna yung isa. Ayan. Kasi dito sa lugar namin ay uh, puro restaurant. Tapos maraming nagpapa-deliver ng lunch, ganun, ganun. So, uh, pag ganitong oras, ang daming mga nagmamotor. Okay, yan. Sabi ni Honey, antayin ko lang siya dito. Ito yung apartment. Sa loob niyan ay mall. Doon kami pupunta. Bili kami ng baboy. Kasi minsan parang mas mahal dun sa ano, sa wet market. Dito kasi sa mall may price na, so ayan, feeling namin mas makakatipid kami dun. He's back. Sobrang init. Buti na lang malapit lang mga bilihan dito. Ayan, tarik na tarik ang araw. <laughs> Tumatawid siya mag-isa. Ang cute. <laughs> Ito ang malapit na mall sa amin. May Starbucks, may K F C, and Gemelin Bumblebee. Grabe init. Parang alas dose na ng tanghali dito. Okay, dito po kami bibili ng baboy. Ay, may Luckin Coffee pala dito. Okay. Ito yung mga frozen.
<laughs> Cute. Meron tayong baboy. Ito na yung baboy. Medyo mahal yung baboy ngayon, ah. My goodness. Ayoko nang may taba. Okay kaya to? Okay ba tong may black na baboy? May black na baboy. <laughs> Ayan, nakahanap kami ng baboy. Kasya na sa amin to. twelve point nine. two hundred eighty gram. Yan, kaya uwi na kami. Para makapagluto. Ano yan, chicken? May mga seafoods din sila dito. Uwi na, luto time. Home, luto time.
Hindi lang
four nga. four point seven six. Ayan, oh, kilo.
Talaga.
twenty.
Limang kilo. Halos.
Diba? Okay guys, magluluto na ako. Thank you for watching. Bye!